Sama ano po to, guys? Agay. Agay. Sama ko eh. Yes guys, gikan ko og palengke, namalit na pud kog mga ako sa ning arrange sa akong kuan camera. Namalit na pud kog mga kuan guys, akong mga pagkains like <laughs> oh, tarong atong kuan video. Like beetroot as usual. Unsa dito siya? Pas na tayo. Ano, unsa dito siya? Suga ni pudagan eh, unsa man to man tong nadaot. Pagchilo ra ba? <laughs> Ay, so oh, tarong na ta guys. Sugikan ko og tabuan na po, nagpalit ko og mga akong mga panginahanglanens. Yes guys. Samo kayo eh. Ay, ang hirap naman dito eh. Ang hirap ng mga sasakyan dito ba? Sus, kakapoy man. Hirap mag-adjust ng mga driver dito, oy. Kalagot kaayo. So, mao to siya guys. Gikan na po kog tabuan. Namalit na po ko og mga prutas. Like, number one yun na akong ginapalit is beetroot. Beetroot. Yan, gikan na po mi nag-run today. Nakarun ko og 7 kilometers. And dili ba ko run guys. Okay, you know na nag-slow down na ta, pero today nag-run jud ko kay nagkaon na pod si ante og hindi masarap masarap ba pero hindi maganda sa katawan. <laughs> Yes guys, kumain na naman si ante ng bawal ba. Kumain man ako ng chichirya kahapon guys. Ang sarap man talaga ng chichirya, pero naman sinablumon naman ako magkain guys, pero nagigilty agad ako. Ang bilis kong magilty guys. Pag nakain ako ng mga bawal ba, ang bilis magilty ni ante. Ganyan talaga ang buhay ba. Kaya kumain ako kahapon ng chichirya, tapos kumain ako ng ano yung kuan ba kanang kaon kog pa kanang biskwit guys ba, biskwit nga palaman. So magilty man dayon. Magilty man dayon taana guys gyud. Ang bilis ni ante magilty sa mga ganyang bagay. Yung mga pagkain, ng mga bawal na pagkain.
Tapos, nung isang araw guys ba, di ba namili ako ng mga candies para ipamigay ko sa mga kabataan ba pag may namamasko sa bahay. Ay, paborito ko man yung candy na Frutos guys, yung Frutos na candy ba? Ay, Ginoo ko. Bumili man ako ng apat na balot ng sauce. Kay paborito man lagi ni ante lagi. Ay, gibanat-banatan ni ante ang isa ka putos guys. Uy, basta kinain ni ante ang isa ka putos, isa ka balot. Nya. Ang laman nun guys, 50 pieces. Ah, hurot guys. Wala gid nung ini ante nga dili mauubos ba. Naubos man lagi ni ante. Kaya ang tawag doon guys, sugar overload. <laughs> Ah, yun, kinain ni ante ang lahat ng candies na yun. Ah, di, ngayon, nagiltin naman si ante. Kaya sabi ko kagabi, mudagan gyud ko ugma og 7 kilometers. Kay pag Labak Community Run man guys, every Friday man yan sa amin. 7 kilometers talaga yan. Ah, talagang tinakbo ko yan guys. Ay, grabe ang pawis ni auntie, uy. Basa pa nga ako hanggang ngayon. Ang blouse lang ang inilisan ko ba. Tapos, ano na, ang sports bra ko ba eh, ugap, basa pa guys. Basa pa man ang ating sports bra. Okay, grabe ang traffic na dito guys. Oh, nakauna na si ante. Sorry man. First prize man si ante, first prize. <laughs> Grabe dito na oras guys. Uy, intersection manggod. Sobra ka traffic dito sa Butuan City ba, basta gantong oras, alas 7:30, mag alas 8 na guys. Ayan. Traffic talaga dito. Ayan. Pero nakalusot na tayo sa traffic. Ganyan talaga ang buhay guys. Kaya yun, grabe ang pawis ko ba? Oh, basa pa ang sports bra ko ba? Basa pa hanggang ngayon. Kahirap. Kailangan ko nang dumating sa bahay ba para makapalit na ako ng damit. Kaya hindi rin maganda yung nagbabad ka sa tubig ba, sa pawis. Okay.
Dami na ng sasakyan, guys. Uy. Gusto ko na talagang dumating na sa bahay kasi parang masama din ang tiyan ko, uy. Agoy, aguroy, aguroy, murang kagawason naman ning akong kuan, guys, tubol. <laughs> Sorry man, oy, sa mga kumakain dyan. Pasayloan ninyo si auntie ba. Oh, overtake tayo kay bagal naman itong sinundan natin. Papasok na tayo. May sumunod man sa akin, uy, na hindi man tayo pareho ng way. Be, paunahin niyo ako ba? Very good, nagdandahan lang siya. Oh, pasok na tayo, guys, sa ano, area of responsibility, the Rocky Road. <laughs> Uy, mubo man kaayo ang ate. Uy, sus. Tingin-tingin ikaw, huy, kanal ra ba nimo agian? Ay! May kasalubong man ako, guys. Diyos ko. Ginoo ko. Kahirap man ito. Baka makanal ako nito. Ito yung sinasabi ko, guys, ba, basta may makasalubong ako. Baka makanal tayo. Huy, hindi man ako marunong mag-inatras, uy. Takot man dito, uy. Baka mahulog man ako. Huy, Ginoo ko. Teka lang. Baka makapasok ako dyan. Uy, takot man dito, guys. Uy, kuya. Grabe man. Ito ang kinakatakutan. <laughs> Ito ang kinakatakutan ko dito, guys. Yung may makasalubong ka ba? Baka mahulog ka. One way lang ito. Kanal ba yan? Dito, madali ako makapasok kasi walang katubig-tubig. Hindi ako nahihirapan. Pag doon naman ako sa kabila dumaan, guys, puro tubig kahit hindi ulan, hindi umuulan. Dito, ang problema dito, guys, pag may kasalubong ka, katulad nito. Buti na lang maliit na sasakyan ang kasalubong ko, guys. Diyos ko, Ginoo. Kinabahan man si auntie, oy, baka mahulog sa kanal. Kinabahan ako doon, guys, ba.
Kinabahan si ante ng kinabahan ng maraming kaba. Ay. Nakatakot man. Muntik na si anting mahulog nun ah. Okay. Dito na tayo, guys. Uy, gusto ko na talaga magpalit ng damit ba kay basa man kaayo ko, guys. Basa kay itong kalawasan. Okay. Oops. Dumating na tayo, guys. Ang ating kigwa, kigul de hakit ana. Okay. So mao to, guys. Bye mama chup chup.